TV5 or Kapatid Network po ay may naipost kani-kanina lang. It is po, ang tinawag nila dito ay 5 go-to songs ni Maymay tuwing nalulungkot siya. And syempre may 5 tips siya to stay kabugera and slay. Alamin po yan, 5 post, yes mga kaibigan. At ayun, nakijam po si Maymay with Kapatid Network. Ano nga ba ang 5 top songs ni Maymay kung siya ay malungkot? At ano nga ba ang tips ni Maymay para manatiling kabugera and slay? Let's go! Sa go!
Na dito sa Spotify ko. Wait lang po ha. Yung playlist, Healing Worship Song. Wow! <laughs> Mauna tayo sa I've Witnessed It. Wow. By Passion Melody Malone. And Oh to Be Loved, Stand Yet, at Prayers Filled with Praises. 5 tips para maging confident ka. Be yourself po. Embrace your uniqueness, your beauty, also your flaws. And do not compare po talaga yourself po with others po, because by embracing our own beauty and in our uniqueness po, we're already slay. Kabugera. <laughs>
Kaya lalong maraming biyaya ang dumarating sa buhay ni Maymay Entrata dahil siya yung taong hindi marunong mag-inggit, hindi marunong magkumpara sa mga achievements niya sa achievements ng iba. And dahil dyan, confident na confident siya. At wala po siyang, siguro po dahil galing po si Maymay sa nothing, tapos unti-unting umaakyat sa pedestal kung saan nandiyan siya ngayon. At dahil sa marami din siyang narating sa buhay, yung girls, masabi niya na ang mga bagay na yun ay mga 5 tips niya paano manatiling slay and kabugera. Yes, alam ko marami pang darating mga blessings kay Maymay Entrata, kaya yun, salamat sa wisdom ni Maymay. Sana nang hinaot ko nga daghan ang makakuha og aral from Maymay's wisdom. Ingon nga nila, sabi nila, si Maymay yung tipo ng tao na hindi siya nagbo-boost kung anong meron siya. Hindi rin siya yung hambog na sabihin marami siyang alam or whatsoever. Pero kung pakinggan mo siya magsalita, talagang mapapawaw ka. Alexander Lexter Jules, mananatili po kayong mag-antay na kung ano pang ma-upload natin kasi parang feel ko marami tayong mapag-uusapan sa mga susunod na araw dahilan sa mga videos na ito na lumabas ngayon from Maymay Entrata. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more.